Candice, be careful! Hi, hi! Ganda naman, no? <laughs> Kika! <laughs> Taas, ano? Look, parang ang bilis eh. Pagod ka. Ayan, ah. Ay! <laughs> Huh? Ayan, may water. Ang taas, ano? Oh my. <laughs> Ay, Kike! Ayan, birthday ni Hansi. Ayan. Enjoy na enjoy. Init ah.
Grabe yung napanood ko dun sa Facebook.
Mga
Dati siyang sa Dubai, dati siyang ano ba yun? Merchandiser ba yun?
Ah.
Tapos nag-aaral siya ng caregiver, 6 months. Eh, naging caregiver na siya. Isang sahod niya, 2.5.
Dirhams?
Oo.
Aha.
Kita, no?
Kaliit talaga.
Kasi na-try ko magtrabaho sa ganun, yung binabayad sa mga pasyente isang buwan. 20 mil. Isang buwan.
Lamang nga.
Pasyente. Sa agency.
Pasyente nila, yung mga ano doon.
Yung mga kailangan ng medical sa bahay.
Aha.
Kasi nagganon ng trabaho ko dati doon eh.
Nakailang buwan ka doon?
2 taon.
2 taon naman. Ano, sa bahay ka nag-stay nila?
Minsan bahay, minsan sa hospital. Ganun.
Nga.
Pero sa hospital ako sa American,
Pero okay naman ang sweldo mo. Kano sweldo mo?
okay lang.
2, 2.5.
Okay lang.
Parang gano'n na. Kaya lang magbabahay, bayad ka bahay, everything.
Bed space ako.
Ha? Bed space, uso naman talaga yun. Maliit lang naman talaga yun. Ano. Kami nga eh. Eh, wait. Wait, wait, wait.